Kilig-kilig ang KDLex fans dahil sa komento ni KD Estrada sa ilang pictures nila ni Alexa Ilacad na pinost mismo ng ka-love team. Kuha ang mga pics sa Hong Kong at sweet talaga sina Alexa. Komento ni KD, "You'll be in my heart always." Sabi tuloy ng mga fan, forever daw sa puso ni KD si Alexa. Samantala, marami naman sa KDLex fans ang naniniwalang may something talaga sina Alexa at KD. Obvious naman daw kasi yun sa mga kilos ng magka-love team. Kulang na nga lang daw ang hard launch sa relasyon nila na pangarap nga ng mga fan na very soon na iamin na sina Alexa at KD na talagang sila na. Sa June 18 ang media announcement ng bagong teleserye nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Matatandaan noong June 9 ay kinumpirma ng ABS-CBN ang pagbabalik teleserye ni Paulo kasabay ng announcement na pagiging official artist niya ng kanilang management division. Nitong Huwebes, June 12 ay maraming Kimpau fans ang natuwa at na-excite sa clip na nilabas ng Dreamscape Entertainment sa social media. Steady na nakatutok sa kisame at mga ilaw pero maririnig ang boses nina Kim at Paulo na nag-uusap. Kilig na kilig nga ang Kimpau fans sa casual na pag-uusap nina Kim at Paulo kung saan tinanong ng aktor ang una kung kailan nito gustong ilabas. Hindi naman nila sinabi kung ano ang gusto nilang ilabas pero sumang-ayon ang aktres kay Paulo na ilabas na nila ito next week. Nagbigay naman si Paulo ng posibleng araw at napili nga nilang dalawa ang Miyerkules na tumapat nga sa June 18. May ilang fans ang natagalan dahil need pa nilang maghintay ng one week. Pero may ilang fans din na nag-wish na hindi lang project ang ilabas nila kundi pati na rin daw ang relasyon nilang dalawa. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.